Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Kailangan na rin nating itaas yung ating case rate packages para mas maging responsive tsaka meaningful yung ating coverage at sa ganito bababa yung gagastusin ng mga miyembro natin at pasyente sa kanilang pagpapaospital.
Aabot sa 30% ang itataas na mga case rates benefits ng PhilHealth simula sa 2024. Ayon sa ahensya, kailangan nilang isabay ang mga ibinibigay na benepisyo sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Pangunahin naging consideration dito ay itong inflation, yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin at syempre sa inflation, apektado din yung cost of hospitalization, cost of medical care.
Kinumpirma naman ng Private Hospital Association of the Philippines na malaki ang itinaas ng presyo ng kanilang gastos sa operasyon.
Nung mag-umpisa po yung COVID natin pandemic, tumaas ng at least 20 to 25% po ang gastusin ng ating mga miyembro na out of pocket.
Ang hiling ng grupo ng mga pribadong ospital, taasan ang lahat ng packages dahil 11 taon na nilang hindi nagbabago ang halagang sinasagot ng PhilHealth sa bill ng mga pasyente.
Sana po dapat ay across the board na kasi lahat naman po ay apektado niyan nung inflation po natin.
Ayon naman sa grupo ng mga dialysis patients, malaking tulong kung tataasan din ang halaga na cover ng PhilHealth sa kanilang pagpapagamot.
Ang binibigay po ng PhilHealth ay 2,600. So dahil nagtaas na po yung dialysis, pag sumasalang po kami at nag-a-avail ng PhilHealth, may cash out po kaming binabayaran. So medyo mabigat po sa amin yun dahil maabot po ito ng 500 pesos. So kung matutuloy po itong adjustment ng PhilHealth, eh malaking bagay po, lalo na mababawasan yung cash out o kaya may mga benepisyo madadagdagan.
Una nang ipinatupad ng PhilHealth ngayong taon ang dagdag na hemodialysis sessions sa 156 mula sa 90. Dinagdagan na rin ang para sa acute stroke na mula sa 28,000 pesos ay ginawa nitong 78,000 pesos. Ang ischemic stroke naman ay mula 38,000 ay naging 80,000 na. Isa sa magkakaroon ng malaking pagtaas sa susunod na taon ay ang benepisyo para sa breast cancer na itataas naman sa 1 milyong piso kada taon. Ayon sa PhilHealth, babalangkasin nila ang guidelines ng benefits increase kung saan nakapaloob ang mga sakit na isasama dito. Ray Pelayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.